Unang-una, nagpapasalamat ako sa ating mahal na Panginoon dahil nakarating ako sa lugar na ito. At ngayon ay nandito kami sa Agusan del Sur dahil kami po ay umattend ng isang kasal. At napakasaya natin dahil uh, dito tayo nagstay sa isang hotel dito sa Agusan del Sur. At ang pangalan ng hotel na ito ay Farmers Inn Hotel. Napakaganda at saka napakabait ang mga, na, mga tao dito, yung mga staff dito. Approachable sila. At ngayon po ay uh, ipapakita ko sa inyo kung gaano kaganda ang kanilang hotel. Simple lang na hotel pero talagang masasabi mo na sulit ang iyong bayad. Ito po ay tayo na sa entrance ngayon. Papasok tayo dito sa kanilang uh, loob. Mag-umpisa tayo dito sa ka, uh, paligid. Dito ay maraming mga puno. Ayan guys. Tapos ang kanilang mga upuan, napakaganda. Ayan, gawa talaga sa kahoy ang kanilang mga upuan. Tapos punong-puno po siya dito guys ng mga halaman. Ayan. Tapos ito naman, uh, siguro ano yan dahil uh, parang swimming pool siya na maliit or fountain. Hindi ngayon nilagyan ng tubig. Kasi dito po sa ano ay medyo mainit ngayon dito. Tapos makikita mo napakaganda ang mga bahay. Ayan. Parang bahay ang style ng kanilang hotel talaga, no? Pero bahay talaga yan. Yan guys ay uh, kopi, ano nila yan. Diyan tayo pwedeng magkape. Diyan sa lugar na yan. Tapos ito ay puno ng mga halaman, iba't ibang klaseng mga halaman, mga bulaklak na kapag ka nandito ka talagang marirelax ang iyong puso at isipan. Pwede kang magmuni-muni dito kasi tahimik dito sa lugar na ito. Although malapit siya sa highway, pero hindi ganun kadami ang sasakyan dito sa Agusan del Sur. Yan, napakaganda ang hotel na ito. Tapos yung mga tao dito, ah, talagang ah, marami naman din ako napuntahan na hotel. Pero syempre, bawat napuntahan natin na hotel, kakaiba yung mga ugali ng staff, di ba? Dito approachable sila. At ngayon, nandito lang tayo sa labas muna dahil mamaya ay itutur ko rin kayo doon kung saan yung kanilang uh, kantin. Yung parang kanilang kinakainan dito. At saka sa hotel na ito, mayroon din silang sariling uh, uh, bar. Bar and restaurant hotel ang natawag dito guys. So dito tayo, ipapakita ko sa inyo kung gaano kaganda ang mga halaman. Ayan, dahil tayo po ay napakahilig natin sa halaman, mga bulaklak, napakaganda. Ayan. Tapos yung mga upuan dito, napakaganda ng mga upuan dito sa kanilang hotel. Ayan guys. Ayan. Pati yung, uh, ayan, ano yung cactus ba yan? So, hindi pa tayo tapos dahil malaki talaga ito. Iikot, iikot ko kayo dito guys sa hotel na ito. Tapos dito tayo sa kabila.
Ayan, nakikita nyo yung halaman, ang ganda. Ay, so, ganyan, ganyan. Ang ganda-ganda ng halaman. Ayan. Tapos, ito pa guys. Ayun, ang ganda-ganda ng mga halaman dito. Tsaka na-amaze ako sa kanilang mga upuan. Kasi dito sa Agusan del Sur, uh, dito talaga nakukuha yung mga kahoy na malalaki na ginagawang plywood sa Manila. Pagdating sa Manila, mahal na ang plywood. Pero dito sa Agusan del Sur, napakamura dito ng mga upuan na kagaya nito. Diba? Nakaka-amaze siya, no? Ayan, masarap tumira dito guys sa Agusan del Sur at saka yung mga tao dito napakabait. Napakabait ng mga tao dito. Pagka nasalubong mo lang sila, babatiin at ngingitian ka talaga nila. Ayan. Ito ang mga halaman dito. Ayan. Tapos ipapakita ko rin sa inyo ngayon. Ito, nakaka-amaze. Diba? Ang ganda-ganda ng kanilang mga sala dito. Ayan, mga upuan nila dito ang gaganda. Pwede ka ditong mag, uh, uh, unwind dito. Yan. Kung gusto niyo mag-usap-usap, gusto mo mag-worship sa ating mahal na Panginoon, ayan, mag-usap-usap kayo ng mga kaibigan mo dito. Maganda dito. Ayan, guys. Dalawang uh, set siya ng upuan. Napakaganda ng upuan na ito. Ayan. Murang-mura lang dito guys, mabibili. Dito sa lugar na ito. Tapos ito pa. Ang ganda din ng halaman. No? Tapos, ang ganda ng kanilang suite room. Yan ang suite room nila. Tapos ito pa guys, may ibang klase pa siya na style ng upuan at saka lamesa. Ayan. Ang ganda ng paggagawa. Napakaganda. Nakaka-amaze siya. Tapos pagdating dito, may mga halaman ulit dito. Ayan. Kaya, paggising mo sa umaga, galing ka sa room mo, talagang masasabi mo na ang saya-saya kasi ako po ay mahilig sa isang halaman. Ayan, ang ganda ng mga halaman. Ayan. Tapos ito, yan, napakaganda. Ang ganda-ganda din ng halaman, guys. Ayan, guys. Oh, napakaganda. Ang ganda-ganda ng halaman. Ayan. Tapos dito tayo, meron din ditong bakal naman siya. Ito po ay mga sinaunang style to. Ayan. Pero syempre, no, talagang ano na siya, napakatagal na yan ang lamisa na yan, tsaka upuan. Then, nandito tayo kung saan. Dito kami guys, uh, nakapag-check-in. Ayan, dito kami naka-check-in si aming mahal na pastor dyan sa one oh one. Kami naman sa one oh two. Ayan. So ito dito, dito kami nag, uh, upo-upo bago kami mapasok sa aming uh, room. Tapos ito po pala ang pangalan ng hotel. Kasi doon guys, paglabas mo doon, hindi mo makikita yung pangalan ng hotel na ito. Dahil mataas, masyado mataas. So ito po ang hotel na ito ay uh, ito, The Farmers Inn Hotel ang tawag dito. Yan, punong-puno din siya ng mga halaman. Tapos dito may isang upuan din dito na ano, Ang ganda-ganda. Ayan, napakaganda ng upuan. Tapos kung nakikita nyo po, may ganito sila. Kasi ito po ay ginagamit nila yan dati nung uh, sobrang hirap ng tubig dito. Actually, mahirap ang tubig dito sa lugar na ito. Pero gumawa sila ng paraan para maging maayos ang daloy ng tubig dito na hindi sila mahihirapan. Ayun, ipapakita ko sa inyo yung taas. Ayan. Almost ano lang to guys, mga first floor lang to. E, ilan lang dito yung may second floor sa hotel nila. Halos lahat nasa baba lang. Ayan. Ayun, yung ganda. Maganda rin yung gano'n nilang ano. Ayan. Pagdating naman dito, hindi hindi siya maano dahil malinis. Malinis dito ang kanilang ano. Ayan. Ayan, punong-puno ng halaman. Ayan. Kaya kung halimbawa man, kung gusto nyo po uh, uh, pumunta dito sa lugar, sa Agusan del Sur, at naghahanap kayo ng, uh, ng hotel na gusto nyong puntahan dito, i-search nyo lang po yung Farmers Inn Hotel. Napakaganda at sulit po ang inyong bayad dito. So, ayan guys. Hmm, dito tayo sa loob. Pasok dito tayo sa loob guys. Ayan ang aming inuupuan dito sa umaga. Napakatahimik. Ayan. Tapos sila guys ay may mga ganyan din yan. Complete. Dito nakalagay yung kanilang ano. Ito ka pwede magtanong. Ayan. Tsaka sila guys uma. Ano, maganda. Maganda talaga sila. Ikaw inaalala ka nila tuwing umaga. Pag good morning, ganyan, ganyan. So, ito na nga po. Dito kami na, parang parcel namin nandito naka-check-in sa one oh one. Kami naman po ay dito naka-check-in sa one oh two. Ayan. Paikot-ikot lang po yan. Ayan. Tapos dito po ay mayroon silang second floor sa taas. Ilang room lang din doon. So, ipapakita ko sa inyo guys yung aming room kung saan kami naka-check-in.